Hi guys! Welcome back sa ating channel, and for today's video ay nagpatulong ang kapatid kong babae na gumawa ng Kiddy Kitchen para sa pamangkin ko. Tutulungan tayo ng ating bayaw para mapadali ang ating pag-build. Bumili lang kami ng 1-up na plywood at pagkakasyahin na lang natin ito para sa kitchen na gagawin natin. And i-adjust na lang namin yung mga sukat. Ito yung paggagayahan natin na pattern para sa gagawin nating kitchen, pero iibahin lang natin ang design konti. Gumawa lang ako ng simpleng design sa SketchUp para magamit as guide. Unahin muna natin gawin yung carcass or yung mga sides niya. Pumutol muna kami nung kailangan naming sukat gamit ang aking circular saw. Gamit pa din ng circular saw ay tinrim ko yung pinutol namin para maging L-shape siya na gagamitin natin sa dalawang gilid. Lihahin lang natin konti bago natin i-assemble. Lagyan ng wood glue at i-screw.
Bawas ang ano nitong helper ko.
Hindi ka marunong maglagay ng bisagra? Hindi ka marunong? Ha?
Next naman ay pumutol tayo ng plywood para sa ating tabletop. Ang magiging challenging dito is kung paano mabubutasan ng maayos para mailagay itong toy sink. Same strategy pa din yung gagawin natin, magdi-drill muna tayo ng butas para magkasya yung ating jigsaw.
Ginising ko na si Mama Noel.
Tapos, idikit na agad natin gamit ulit ang wood glue at mga wood screw. Lagay na din natin itong divider na magiging kapitan ng ating gagawing cabinet door. I-next na natin yung pintuan. Gagamit lang tayo ng bisagra at cabinet door magnets para dito at i-customize na lang natin yung door handle.
Hindi ka ako may ano, may design na.
Ha? Hindi pa tapos eh.
May mata. Beng, beng eyes, oh, ba? Beng eyes. Eyes, beng!
Yan, ay so.
Beng eyes!
Uy, kuya, sinisilip ka. Wala naman.
Oh, di ba?
Habang seryoso tayong gumagawa ng kitchen ay parang may gustong tumulong.
Yan. Yan muna siya. Huwag na natin i-ano. Mawawalan pa siya ng kakapitan eh. Pag pinilot hole mo pa eh. Oo. Pero dapat overnight ang ano eh. Kaya mo na yun, screw naman.
Okay na yung base ng ating Kiddy Kitchen. Ang isunod naman natin is yung shelf niya na imamount natin sa ating base. Putol lang ulit tayo ng mga kailangan nating sukat. Inassemble at pinagdikit-dikit lang namin gamit pa din ang wood glue at mga screw.
Sakto dyan. Tuwang-tuwa siya sa handle. Yan! Kitchen!
Kitchen, go inside. Kitchen, dali. Yes, kitchen.
Yay! Kitchen!
Go inside, dali. You go inside first. Go, go, go. Dali, we will put the kitchen in the...
Kitchen.
Ano lang kasi ni ano,
No, no. Yes, mouse.
nasa ano kasi
Wow!
Cook na cook.
Lagay mo na yung mga gamit mo dyan sa loob.
Wow!
Wow! That's the kitchen na.
Cooking!
Oh.
Cooking!
Wow!
Kitchen!
Kitchen.
Kitchen! Uy, uy, sumasara. Oh! Wow! Close, close na close. Uy, ayaw mag-close. Wow! Wow!
Wow!
Kian, you like?
Nagluluto na.
Kian, you like your workstation?
Ay, tingnan mo! Uy, nilagay niya yung mga ano niya, yung mga panluto dun sa taas.
Kian!
Kian, you say hi muna.
Yan guys ang ating Kiddy Kitchen build. Let me know if meron kayong mga comments or suggestions sa ating build. And as usual, thank you for watching. If you like this kind of content, please don't forget to like, subscribe, and share this video. See you on the next one.